Good morning mga idol. Nako, eh kain muna tayo bago tayo magtuloy-tuloy sa biyahe mga idol. Meron ako ditong ano, lugaw. Ta bibiyahe tayo ng La Union mga idol eh. Kinakailangan may laman yung tiyan natin, di ba? Importante yan. Nagpa-take out na lang ako ng lugaw mga idol, goto. Ayan, mainit. Buksan ko lang. Alam mo yung mga striker na ganito mga idol eh, talagang kinakailangan may laman ng tiyan kasi baka mahilo sa biyahe, ganyan, di ba? Alam mo yan, driver ka din. Hmm. Good morning mga idol, kain po tayo ng lugaw. Oh. Kinakailangan may laman ng tiyan mga idol, eh, hindi pwedeng wala eh. Hmm? Sabi ko kay ate, eh, ate, silihan mo na. Lagyan mo na ako ng kalamansi. Hmm? Wow. Hmm. Ah, oh, sarap. Ang sarap mga idol, ang init niya. Hmm. Alam ko hindi lalagyan ni ate. Hmm. Baka nakalimutan ka, bumili ang onion leeks. Hmm. Basta pagbibiyahe tayo, dapat may karga. Yung gutom kasi kuminsan, makakahilo yan mga idol. Hmm. Sarap eh. Mm. Nabibitin kasi ako doon sa onion leeks na inilalagay nila mga idol. Pero nung araw nung nagtitinda ako ng ganre, nako, unlimited ang kalamansi, unlimited ang onion leeks. Magsasawa ka mga idol. Mm. Mm. Mm.
Sarap. Napakalayo ng La Union mga idol, kaya ngayon na ako bibiyahe. Walang kulang pitong oras eh. Hmm. Hmm? Hmm. Kaya mag-ingat tayo sa driving. Buhay ng pasahero at buhay natin na nakasalalay. Hmm. Hipon na si Lolo Jon. Sarap eh. Hmm? Hmm. Ah, sarap kasi mainit talaga. Hmm? Yun. Yun yung sinasabi ko. Mm-hmm. Ayos. Thank you Lord. Bye-bye.